For today's video, mao paghuman ako og asikaso sa atong bbbox. Hantod karon, mga sisilab, wala pagyapon siya ni napuno ang atong bbbox kay daghan pagkulang sa atong palitonon. Kay daghan kayo ang mga gi-order sa atong mga sisi karon. Kaya hindi mo na ako magsalita ng Tagalog kay gikapoy ko si Tagalog oy. Maining magbisaya para matuto din kayong magbisaya, charot. Bitaw, by the way, mga sisilab, pag human ako impake sa atong bbbox, magtrabaho na pud ta sa gabi eh. Kay para pambili na pud nato og unsay atong ipalit nga mga food supplement kay daghan kayong mga order atong mga sisilab. Kay nahurot gyud ang akong kwarta, mga sisilab, sigig pamalit sa mga order nato. So kinahanglan na pud natong maningkamot, magtrabaho na pud ta para may pambili tayo ng mga orders ng mga sisi natin. Mag-business woman na lang gyud ko ani, mga sisilab, kay murag dili gyud ko mokita aning atong pagbablog. Mining mag-business ta kay murag dako-dako atong kita ba. Dili baya pud lalim nga mag-vlog ka unya walay mananaw sa imong mga videos. Mao nang maningkamot na lang ko nga mamaligya ta diri sa atong account. May na lang makapalit tag bugas og ginamos ba para naatay pampalit sa atong mga kinahanglanon sa atong kinabuhi. Naa na po'y magreklamo sa tong vlog karon kay wala gyud ta nagtagalog, gabisaya gyud ta karong panahon na kay gikapoy kog sigig Tagalog nga magkalisod-lisod tag banggit sa mga words na mga Tagalog, mahimong Bisaya, mahimong Japanese na unsa na, nagalibog na ang akong utok ani. Mao na ni, mao nang dili na magkadimao ang atong mga istoryahan kay tungod aning magtagalog lagi ta nga wala didto, wala dire. Pasensya na gyud sa mga Tagalog diha, charot lang. Bitaw, mga sisilab, gikapoy gyud kog pag-impake diri sa atong box kay dako kayo ang atong box.
Unya lisod pa gyud mag tape-tape ka sa imong BB box ba nga dako, unya magkasamad-samad pa gyud ka paghuman kay tungod sa kadako sa box mo nang magkalisod pud kag sigeg lagay og kanang kuan tape, mga sisi. Mo nang usahay madaot pod ang atong skin. Charot, skin talaga. Maunang nagabian gyud ko, mga sisilab, niabot na lag alas 6 pa ko nahuman og impake sa atong mga ibutang sa BB box nato kay tungod sa kadaghan sa mga order. Daghan kayong salamat sa mga umorder ng mga sisi natin, lalo na sa barley ng Japan. Oy mga sisilab, lami gyud ang barley diri sa Japan kay wala gyud siya lain nga kanang kuan. Lain nga unsa na oy? Baho. Kay ingon ang uban bitaw, mga sisilab, nga ang amoy daw ng barley diha sa Pilipinas kay mura daw amoy og kanang lupa. Unya ako sige pud og timpla, mga sisilab, kay unsa man gyud amoy sa lupa gyud nga lahi man gyud ang amoy sa barley diri sa Japan, mga sisi. Amoy matcha man gyud siya oy, bisag unsaon ako kuan bitaw timpla. Bisag unsaon akong timpla, di gyud nako maamoy ang lupa gyud, ang yuta nga ilang giingon. Kaya pasensya na gyud sa umorder nga dili daw siya mo inom og kanang powder kay tungod lagi daw anang lupa lagi daw ang amoy. At saka lahi daw ang kuan kanang unsa na oy, lasa daw niya. Munang ako sige pong timpla, mga sisilab, nya hantod hapit na lang siya mahurot, wala gyud ko kaamoy anang lupa nga inyong giingon. Matikman ra ni ninyo ning barley nga gikan diri sa Japan, mga sisilab, lami siya, mga sisi. Pero maganda din yung ano ba, yung ginainom pud nato nga kayani kay lahi pud to siya, kay lami gyud kaayo ni sa tanan akong naimna na mga food supplement, kayani gyud ang pinakalami kay grabe mura na gyud siya juice ba. Lahat na lang ng mga prutas nga gusto nimong kanon nga dili nimo makaon sa isa ka adlaw, makaon gyud nimo kay tungod anang juice nga ginabutang nila sa kayani. Unya naay nag-request sa ako nga tablet lagi daw iyang paliton nga barley kay lahi lagi daw og lami ang barley nga powders. So ayan, mga sisilab, nagpalit gyud og tablet nga para sa iyaha kay para makatikim gihapon siya og tablet nga barley kay unya daw magsuka siya anang powder. Maunang gibutangan pud nako og kanang powder to iyang order kay para pud makatilaw siya anang powder kay.